Isang pinagpalang araw po sa inyong lahat. Tayo ngayon ay makikinig sa salita ng Diyos. At sana po ito'y tunay na maging gabay. Gabay sa isang buhay na ganap, isang buhay na kaaya-aya. Si Father Mario Sobrejuanite po ito, kasama ninyo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong si Herodes ang hari ng Judea, may isang saserdote na ang ngalay Zacarias, sa pangkat ni Abias, at mula rin sa lipi ni Aaron ang kanyang asawang si Elizabeth. Kapwa sila kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, namumuhay ng ayon sa mga utos at tuntuning mula sa Panginoon. Wala silang anak sapagkat baog si Elizabeth at sila'y matanda na. Sinabi ni Zacarias sa anghel, "Paano ko po matitiyak na mangyayari ito? Sapagkat ako'y napakatanda na at gayon din ang aking asawa." Sumagot ang anghel, "Ako si Gabriel na naglilingkod sa harapan ng Diyos. Sinugo ako upang ihatid sa iyo ang mabuting balitang sinabi ko sa iyo." Samantalang naghihintay naman kay Zacarias ang mga tao, nagtaka sila kung bakit nagtagal siya ng gayon sa loob ng templo. Paglabas niya ay hindi na siya makapagsalita, mga senyas na lamang ang ginagamit niya, kaya natanto nila na nakakita siya ng pangitain. At siya'y nanatiling pipi. Nang matapos ang panahon ng kanyang paglilingkod, ay umuwi na siya. Hindi nga nagtagal at naglihi si Elizabeth at hindi ito umalis ng bahay sa loob ng limang buwan. Ngayoy nilingap ako ng Panginoon, wika ni Elizabeth. Ginawa niya ito upang alisin ang aking kadustaan sa harapan ng mga tao. Pagsasadiwa. Paano ko po matitiyak na mangyayari ito? Sapagkat ako'y napakatanda na at gayon din ang aking asawa. Matagal nang idinadalangin ni Zacarias ang pagkakaroon ng isang anak. Sa tradisyon ng mga Hudyo, itinuturing itong pinakatampok at pinakadakilang pagpapala na maaring ipagkaloob sa isang lalaki dahil ito sa mga sumusunod bilang pagpapala ng Diyos para makiisa sa Diyos bilang Ama, maging bahagi ng daloy ng buhay, magbukas ng posibilidad na maganap sa kanyang supling ang katuparan ng mga propesiya at maranasan ang pinakamahalagang ugnayan, ang relasyon ng ama at ng anak.
Nahirapan si Zacarias na paniwalaan ang kanyang magandang kapalaran. Pinagtuunan niya ng pansin ang mga dahilan kung bakit hindi dapat ito mangyari. Matanda na siya, pati ang kanyang asawang si Elizabeth. Mas madaling paniwalaan ang dati na nilang kalagayan. Humingi siya ng tanda para matiyak niyang totoo ang inihayag ng anghel. Kung hindi niya ito mapaniwalaan, paano pa niya maihahayag ang magandang kapalarang dulot ng Diyos? Ang espiritual niyang pagkapipi dahil sa kawalan ng pananalig sa Diyos, naging pisikal na pagkapipi.
Ang inyo pong narinig ay mula sa isang ama na walang hangad kundi ang kabutihan ng kanyang anak. Sana po ang ating pong narinig ay hindi lamang napakinggan, kundi mamutawi din sa ating mga labi bilang isang napakagandang balita para sa buong sanlibutan. Father Mario Sobrejuanite po ito, All for the Gospel.